Hmm.
Ay, hindi tayo.
Ano ba pi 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 ipipicture ko ba kayo? Hmm.
Hindi, ano, yaman eh, tiyahin naman natin yun.
Eh, yakbang mo yung mga bata.
Hindi tayo rin naman dyan, hindi lang tanggihan.
Oo.
Ito po ay lahi namin sa Cabiao, mga lalabs.
Hello po.
Hmm.
Papaliparin po namin to mamaya.
Hmm. Mm.
Go!
Ito po ay mga ano namin sa Cabiao. Hipag nung ma hipag ng nanay ko.
Papaliparin po namin yan.
Bago lang din.
Hmm. Hmm. Ayan, oh, pakawalan mo iya yung lobo.
Tsaka, tsaka ito yung isinilid na ano na institution na yung sinilid na
Hmm. Hmm.
Para kami nga pong kamag-anak po namin.
Ayan.
Kami. Po kami ni...
Ayan po, magpipinsan po 'yan, oh, ayan magpipinsan.
Tara, tara.
Mm, ito po, ayan, yung mga anak po ng aking tiyahin.
Ayun ang lobo.
Ayun.
Na, na, na,
Ay, eto, eh. Init. Init mga lalabs.
Uy, huwag mo ang tulakin.
Oh, ayun mga pinsan po namin.
Baka madapa ako.
Yung iba po dito 'di ko na kilala. Yung <chuckles> Hmm. Oh, kainit. <chuckles> Hmm. Oo nga. <laughs> Ah, hmm. Hmm. Ay meron sino may may kasabay palang patay ano? Dalawa pala yung andito. Hmm.
Eh tayo hanggang sa bahay-bahay.
Mm.
May ganun talaga. Kahit mga anak, di naman din makakantay.
Si nanay nga gusto dito, yung libing eh. Sa Cabiao eh, gusto niya pa yung malayo. Para daw kasama niya daw yung mga pininsan niya.
Oo, father side lang.
<laughs>
Hmm.
Father side lang kasi Nasama yung nanay mo sa mga father side mo.
Si nanay gusto dito namin dalhin. Hmm.
Dahil hindi naman kami kumain. Yun ang pinaka-ano na hindi namin niya sinundin.
Hmm, yun ang hindi namin natupad sa kanya, yung dalhin siya dito sa Cabiao.
Para gusto malayo.
Hindi. Kahit nabubuhay siya, maiisip niya din naman talaga na hindi kami papayag.
Hmm.
Kasi nandun kami.
Ang init mga lalabs.
Ito, makikita na kayo ni Inang.
Wow! Napakalaki oh. Miracle fruit to mga lalabs. Oh, nakakatuwa, napakalaking bunga. Ang daming bunga oh. Ayan mga lalabs oh. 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 Nakakatuwa mga lalabs. Oh. Alam nyo, napaka-healthy po nito, yung miracle fruit, gamot daw po ito. Ayan, napakalaking bunga. Ang laki mga lalabs. Hmm. Ayan mga lalabs, oh. Laki, oh, napakalaki. Hmm. <laughs> Andun yung mga kapatid ko, oh. Pero nakita ko po itong tanim nila, oh, ang laki, oh, mga lalabs. Natuwa naman ako. Hmm. Oh, yan. Hmm.
Mamaya na lang, pwede tayo lahat.
Pinsan po namin sa Cabiao, si Kuya Boy, oh. <laughs> Oh, yung mga kapatid ko.
Ay, putang mo eh.
<laughs> Mais po tayo. Ayan, pamangkin po namin.
Mais na matamis.
Ba't di nyo kasama si ano?
Oh.
Mauro ba yun?
Naku, busy yun.
Ah, baka busy po, uuwi daw yung mga hipag niya.
Uuwi yung mga hipon na nasa Amerika.
Mga ano niya?
Oh, ayan. Ito po ay sa Cabiao.
Mga hipag.
Oh, ayan.
Hindi lang so, hindi lang katulad ng iba na
Cabiao po to mga lalabs. Magmais daw po kayo.
Pero ko'y dalaga namin, ayun, nakatayo, nakalive.
<laughs> Hmm. Lobat na yung cellphone ko mga lalabs. Hmm. Tayo po'y magmerienda. Hmm. Hmm.
Binigyan mo ba si Kuya Ijo?
Oh, ayan po. Hello daw po, sabi namin.